Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Ang pagninilayan natin ngayon ay mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma, chapter eight verses eighteen to twenty-one. Sa ganang akin ang mga pagtitiis sa kasalukuyan ay hindi maihahambing sa ihahayag ng kaluwalhatiang sasa atin. Nananabik ang sangnilikha na ihayag ng Diyos ang kany- sa kanyang mga anak. Nabigo ang sangnilikha, hindi sa kagustuhan nito, kundi dahil ito ang niloob ng Diyos. Gayunpaman, may pag-asa pa, sapagkat ang sangnilikha ay palalayain sa pagkaalipin nito sa kabulukan at makakahati sa luwalhating kalagayan ng mga anak ng Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. <clears throat> Pinagninilayan ko ang salitang pagtitiis. Ang pagtitiis ay resulta ng mga pagkaalipin nga natin sa kabulukan ng sistema, sa mga taong uh, hierarchy na ang tingin sa mga maliliit ay hindi na tao, kundi pinagkakitaan. Gayon din sa pagtitiis sa sakit, pagtitiis sa kahirapan, at pagtitiis sa mga umaalipin sa atin. Pero napakaganda ang salita ng Diyos na ito na sa pagtitiis natin, meron tayong kaluwalhatiang nag-aantay. Hindi palagi ang pagtitiis. Ito ay isang uh, daluyan lamang upang tayo ay makaroon ng pag-asa. Siyempre, hindi madali ang magtiis. Ang magtiis ng relasyon, ang pagtiis ng Kahirapan at ang pagtitiis ng sakit ay hindi madali. Katulad nga ng mga nakakausap ko na mga pasyente sa National Kidney Transplant Institute na araw-araw sila ay nagtitiis at naghahanap ng uh, kaginhawahan at minsan pa ay matawagan ng, ng hospital para sa kanilang operasyon. Kaya maganda itong pagtitiis na ito na ang pagpapahalaga ng Diyos ay mm, bandang huli ng ating buhay ay makakahati tayo sa kaluwalhatian ng Diyos. Hindi natin alam ang plano ng Diyos. Ang nais niya sa atin ay maligtas tayo sa pagtitiis, magkaroon tayo ng kaginhawan at magkaroon tayo na makasama niya tayo sa kabilang buhay. Manalangin tayo. Ama, magbigay liwanag nawa sa aming puso't kalooban ang pagkatalos sa dulot mong kaligtasan. Palayain kami mula sa takot at kapangyarihan ng kaaway upang makapaglingkod sa iyo ng tapat sa lahat ng sandali ng aming buhay. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. At Panginoon, patuloy mong gabayan ang mga taong nagtitiis, ang mga taong naghihirap, at mga taong nagnanais ng kaligtasan at kaginhawaan. Ang lahat ng ito ay pinasasalamatan namin kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Patuloy po nating gawing viral ang salita ng Diyos at magnilay tayo para sa ating kaligtasan. So ito po muli si Kuya Nanding, nagpapasalamat and God bless po sa ating lahat.